And the fifth one I have already. The fifth one, mahilig, mahilig po ako sa patan. <laughs> Siyempre, bakit ako mahilig sa patan? Kasi yung mga patan, kumakain sila ng puwet. <laughs> Hi again everyone and welcome back to my vlog. And for today's video, pag-uusapan natin ang five facts about me. Oo, hindi yung fact na finak ako ha. <laughs> Charis. Eme lang. So pag-usapan natin, dahil may mga request tayo sa last vlog natin, nung pinag-usapan natin kung uh, magkano ang, ina- ang expenses ko every month dito sa Dubai. May nagsuggest do- doon kung pwede naman ito pag-usapan natin kung uh, ano mga ginagawa ko sa pang-araw-araw. Pero bago natin pag-usapan yan, gusto ko na mas magkakilanlan muna tayo, ano? Magkatsikahan muna tayo ng very light. Medyo mas makilala niyo ako ng uh, kaunti lang. So usually yung iba before may napapanood ako ten facts about uh, their selves. Their selves. Siyempre ako naman, five lang. Pwede na tayo dyan. Una! Una sa lahat. By the way guys, naka-prepare po ako ngayon. Ayan. Diba? As ang attire natin, ang atake natin ay uh, corporate, corporate. Meron tayong ipopromote. May vlog tayo ngayon. So, ayun na din. Isa sa mga daily part ng buhay ko is, of course, pagba-vlog and uh, pagpo-promote ng mga companies. And may ipopromote tayo ngayon sa Satwa na isang uh, clothing shop. Mga Filipiniana, mga casual-casual, gano'n. Anyways, going back to the topic. First fact about me, masikip pa po ako.
Sa sobrang sikip ko nga, limang araw na akong hindi dumudumi.
<laughs> Charis. Eme lang. Hindi, first, oo. Siguro ang pinakauna dyan is introvert po ako. Oo. Introvert ako in a sense na nakikita nyo dito sa social media, parang, ha, vlogger siya, introvert siya, paano yun? Wala kayong pake. Char. Oo. I mean, makikita nyo yung personality ko dito sa social media, syempre jolly and uh, nag-smile lagi sa mga tao. Pero kasi bilang isang vlogger or social media, social media personality, syempre, parang you owe the people din kung uh, uh, kung paano kanila sinusuportahan. So, syempre, as giving back is kailangan, <laughs> kamusta kayo? Kamusta kayo? Uy! Ganon. Ang energy mo dapat ganyan. Kasi one time, meron ako nga nakasalubong. Oo, naglalakad ako sa mall. Nag-smile naman ako. Nag-smile naman ako sa kanya ganyan. Eh siya kasi kumakaway siyang ganyan. So sabi niya sa akin, kaway ka naman. Ganon. O, diba? Inobliga niya akong kumaway dahil. So, parang ano lang yun eh, yung iba kasi ina-expect nila sa'yo in person pag nakikita ka nila sa public compare sa social media. Siyempre ako bilang parang ang talak-talak ko dito. Pero sa totoong buhay po talaga, napaka-introvert ko. Mahilig akong mag-isa. Yan, yan, yung, yan yung isang fun fact about me. At itutuloy natin yun kasi palabas tayo, parating si Arshad, iyahatid niya tayo sa Satwa and we will continue the vlog along the way. Ganon! And yes, ayan, kasama na nga natin siya.
And itutuloy na natin yung vlog. And uh, saan ba tayo naputol? Chares. Ayun. So, ayun. So, pangalawa na fact about me is uh, mahilig ako magkape. Oo. So, ayun nga. Dumaan muna kami. Hindi ko na na-record kanina kasi medyo nagmamadali kami. So, hindi ko alam. Ang hilig ko talaga magkape. Actually, hindi naman ako nagkakape dati sa Pilipinas. So, dito lang. And uh, before ha, before nakaka three to four cups ako. Nagbawas na nga lang ako ngayon kasi talagang minsan sumasakit yung sikmura ni Akla. Kaya minsan, kaya ngayon, dalawa, dalawang kape na lang tayo. And the third fact about me, mahirap akong uh, humindi. Oo. Parang meron akong fear of rejection. Yung parang hindi ako makahindi. Halimbawa, may nag-aya sa akin. Minsan, kahit hindi ko naman gusto, parang okay, sige, go, ganon. Parang, hindi ko alam, ang, nahihirapan talaga ako na mag, uh, mag-no. Parang ayokong maka-hurt, ayokong maka-feel bad ng ibang tao. And, uh, ano pa ba? Third fact, ah, fourth na, fourth na pala. Fourth, huh?
Already fifth, fifth, five.
I have five, but I already started the vlog at home. So this is the, the first one. Uh, ayun, mag-summarize lang tayo. First one, uh, I'm introvert. Second, I love coffee. Third, it's very hard for me to say no. And uh, the fourth fact about me is, um, ano ba? What do you think, uh, think uh, fact about me? What are my attitude, attributes? Isang tanungin natin. So, facts about me. So, what do you think? Like, give one attitude that you know about me.
Uh, fa- facts?
Facts, yeah.
<laughs> Facts.
Like, five uh, things about me. First, I said I'm introvert.
Uh, five.
Like, I like to be alone.
Uh,
I love coffee. It's hard for me to say no to other people. So, what else?
uh, you are always giver, what you are saying.
Oh, giver.
You are uh,
<laughs> Ay, oo, totoo yan. Ve- very giving ako talaga. Um, mabi- maawain kasi ako eh. So, kapag nakikita ko naawa ko sa isang tao, as much as I can, magbibigay ako. And uh, since I'm a giver, you know, even small, even the smallest thing, smallest things make make me happy. Very simple things na pag nakakapagpasaya sa akin yun. Alam mo yun, kahit ay, ay, hindi naman ako tumitingin sa kung magkano, ano yun ay ibigay ko. Pero yung smallest thing lang na binibigay sa akin, super na-happy ako. Ah, yeah. Di ba kilala niya talaga ako?
uh,
And the fifth one, I have already. The fifth one, mahilig, mahilig po ako sa patan.
Las man bunganga mo, ha?
Siyempre, bakit ako mahilig sa patan? Kasi, yung mga patan, kumakain sila ng puwet. <laughs> You know puwet?
yes,
You like puwet, di ba?
yes.
Ay! So, kumakain kasi siya ng puwet at mahilig ako magpakain ng puwet. Pero hindi puwet na, kung ano nasa isip, puwet ng manok. Oo, paborito niya kasi yon, yung puwet ng manok. <laughs> Kayo talaga. Para kayo mga tanga, mahilig siya kumain ng puwet. Kaya gustong-gusto ko siya kasi kumakain siya ng puwet. <laughs> So, ayan yung mga five facts um, about me. Uh, uh, mga short, ano lang naman siya, short introduction. Para bago tayo mag-continue na mag-continue sa vlog natin is uh, slowly by slowly, lagi ko sasabi sa kanya, slowly, slowly! Charas. Slowly by slowly is makilala nyo ako. So, ayun lang. And I hope kung may masasuggest pa kayo ng mga things na gusto nyong i-vlog is just comment down below. Don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Ganon. See you in my next vlog!